Dun sa mga naghanap ng low budget. Ayan, ganyan. 20,000. May bawas pa. <laughs> Ayan guys, so mga lalaki. Partida 70 o parang 35 ang isa.
Konti, ibigay na.
Ah,
Manugi ng konti, ibigay na.
Palugi ng konti, ibigay na. Guys, so 35,000. Guys, so 80,000 nabili na. Doon sa nga mga naghanap ng medyo maliit yan. 25,000. Guys, so 65, dalawa. Pero may bawas pa yan. Ayan. Ito sir, babae ano? Ayan, guys, so 50,000 fattening. Guys, so 55,500. Ay sir, lalaki? Bulog. Ayan, guys, so 55,500. Asking price nila rito is 110. Pero tinawaran po ito ng 105. Okay. Morning guys and welcome dito sa Urdaneta City, Pangasinan. Dito sa kanilang livestock market. And today is April 21, 2024. Alamin natin today kung magkano ang presyo ng mga baka. Okay guys, let's go! Ayan guys, so mahigit 50 lalaki. Sa unang update. Ayan guys, so 70,000 lalaki. Guys, so 70,000 lalaki. 135 dalawa partida.
Ang gaganda.
Gaganda.
Ang lahi.
Ayan, ito yung isa.
Quality.
Ito yung pangalawa. Partida. Lalaki. Okay, so, okay. Magkano presyo? Ay. Ah.
Pinahawak lang ni Papa.
Pinapahawak lang. Ayan guys, oh. Taga saan kayo ah? Ayan, oh. Pinahalak, hawak lang. Wala pang price.
Lahat ng binibidyo mong baka ko, puro mura.
<laughs> 20, oh, yan.
20 lang yan.
Doon sa mga nagtatanong ng ano, yung medyo pang low budget, ano?
Oo, para yung pera nila, bibili nila. Hindi nila mainom.
20,000. <laughs> Ano sa lalaki?
Lalaki yan, boss. Lalaki yan.
Lalaki, ayan guys, oh.
Isabela yan.
From Isabela. Doon sa mga naghanap ng low budget. Yan, ganyan. 20.
20K. May bawas pa.
20,000. May bawas pa. <laughs>
Ganyan, para...
Shout out, sir. <laughs> Galing ng Batangas. Ayan guys, oh. 30,000. Lalaki. Ayan, galing ng Batangas. Ayan. 30,000. Batangas. 6. 46. <laughs> Ano lang yan, initial na asking price, pero may tawad pa yan.
May tawad pa about.
Oo, siyempre kung nandito tayo actual, eh, magtatawaran. So sir, lalaki ano? Ayan guys, partida 70. Pero may bawas pa yan kung sakasakali ano? Eh, bawas pa. Ayan. Ano yan sir, lalaki, babae? Ayan guys, so mga lalaki. Partida 70, oh, parang 35 ang isa. Ayan, so para mabidyohan natin ng medyo maganda-ganda. Ayan. Partida 70, dalawa. Ayan guys, so ang dami. Ayan. Dami dating. 55,000. Lalaki. Ayan, 55,000. Dito lang yan sa Urdaneta Livestock Market. Ayan guys, 49,500.
Talagang bagsak presyo na ngayon.
Bagsak presyo na yan.
Paikot lang yung pera. Palugi ng konti, ibigay na.
Ah,
Palugi ng konti, ibigay na.
palogin ng konti, ibigay na.
49.5.
49,500. Yan guys.
Bawas pa konti.
Bawas pa ng konti. Lalaki. Saan galing ba kayo, sir?
Isabela po.
Galing ng Isabela. Baka ng Isabela. Yan guys.
Yan. Tama ngayon.
Yan guys, 58.
Ito sur masukita, susunod lang.
Yan.
Partida galing Isabela. Lalaki. 46,000. Lalaki. Ayan guys, so sipat na. Ayan guys, so yan ang itsura niya. Guys, so 35,000. Lalaki sir, ano? 35,000. Pero ano pa lang yan, initial pa lang. May bawas pa. Guys, so 80,000, nabili na.
Bibenta ng 94.
<laughs> Nabili ng 80,000. Ayan guys, so dito marami pa. Mga baka ng Kuya po. Nueva Ecija. Ayan guys, okay. Ayan guys, so doon sa nga mga naghanap ng medyo maliit yan. 25,000. Mga native. Lalaki. Guys, mahigit 50. Pero initial pa lang yan.
Bawasan din meron.
Guys, 65, dalawa. Pero may bawas pa yan.
Ang nga sika ti kababol data, sika ti habulin data, picture mo pa lang ka.
Ayan.
50.
40,000. Ayan guys, so 50. Patining ano? Ayan. Ito sir, babae ano? Ayan guys, so 50,000 patining. Ayan, babae. Ayan.
Eh, lalaki ano? Ayan guys, so 75,000. Pero ano pa yan? <clears throat> Initial pa lang yan. May tawad pa. Guys, so, meron pa rito. Guys, so 55,500. Ay, sir, lalaki? Bulog. Ayan guys, so 55,500. Bulog. Ayan guys, so 55,500. Guys, so 48,500. Lalaki. Guys, 48,500. Lalaki. Ayan. Ano yun, sir? Lalaki ano? Okay, so 60,000. Lalaki. Guys, 60,000. Lalaki. <clears throat> Guys, so meron din kalabaw. 52,000. So, may bawas pa ano? Kung ano, sakali.
Bawas pa, may bawas pa.
Bawas pa.
Malaki, malaki pa.
Lalaki. Ayan. Saan galing ba kayo, sir? Ah?
Galing San Nicolas.
San Nicolas. Ayan, baka ng San Nicolas. Ano yan, sir? Lalaki, babae?
Babae, boss, matsura.
Machora, 62,000 yan, guys. Babae. Saan galing na baka yan, sir?
Kuya, boss.
Kuya po sa Nueva Ecija. Guys, oh, marami pa doon sa likod.
Okay bang partita yan?
Guys, oh, 63,000. Babae, sir, ano? Ayan, guys. 63,000. Ayan. Guys, ang laki. Mahigit 100.
Natin. Lalaki. Guys, oh. 100. Baka ng Abra. Yung isa is 75,000. Lalaki. Ayan guys, oh. Bawas sa 90. Lalaki sir, ano? Ayan guys, oh, lalaki. Bawas sa 90. 105 ang tawad. Ayan guys, so 110 asking price, 105 ang tawad. <laughs> Ganda naman, ganda ano? Ayan guys, so dun sa mga nagtatanong po bakit daw po ba mahal. Actually, ang asking price nila rito is 110. Pero tinawaran po ito ng 105. Okay. So po sa mga nagtatanong kung bakit mahal, ganito po talaga ang kalakaran o yung trading ng baka. Ay sir, Malasiqui ano? Malasiqui? Hindi. Urdaneta lang? Urdaneta lang pala. Ito guys, so as of this moment, may tumatawad dito ng 62,000. Ayan. Tinatawaran nila. Ito yan, sila sir. Ang buyer dito.
Okay guys, para dun sa info lang po ng iba, ang tawag po dito sa mga handler po ang tawag nila dun sa mga naghahawak ng baka, and usually po medyo mataas yung paano nila, ang bigay nilang price, pero hindi po yun yung final sapagkat dun po kasi sa price na binibigay nila is parang meron silang commission doon kung sakasakali. Okay, dun sa actual price ng baka. So kung 60 yan, ang actual price na ibenta nila ng 62 or 65, yan po ang magiging commission nila. Kaya kung dun sa iba is nagtatanong, bakit ang mahal? Yung price po na binibigay nila is ano lang po yon, initial price lang po yon, hindi pa po yun yung pinaka-final. So kung nandito po kayo, at kayo personally makikipag-transact sa kanila, yan po, makakatawad po kayo. Okay, makakatawad po kayo against dun sa mga price na binibigay nila. Guys, ang laki. And sa likod nito is meron din yung transaction ng mga kalabaw. Alamin natin yung presyo ng mga kalabaw. Ito guys, so 55,000 presyo ng kalabaw. Babae. Marami pa dyan, ha. Ayan. Hello, ano, hindi. May lahi. Guys, so 60,000. Ay, sa lalaki, babae. Saan galing kalabaw yan, sir, eh?
Tarlac.
Sa Tarlac. Galing ng Tarlac, guys. Oh. 60,000. Pero may bawas pa yun, sir, ano, kung sakasakali. May bawas pa yan, guys. Oh, guys, ito. 55,000. Sa lalaki? Lalaki. 55,000 lalaki. Guys, mga kalabaw.
Ayan guys, 58,000. Lalaki sir, babae?
Babae.
Babae. Guys, 58,000 babae.
Regal ba? Dato yaw kaya.
Ayan guys. <laughs> Laki. Nakikipagbuno yung handler. Laki. Galing ng West pala to. Initial price, 145. Ayan. Talagang ano,
55 presyo. Pare bawas mo ng 50 yan. Mas bawas 50 tawad.
mga 50.
Malayo. Mauubos yung kapital.
<laughs> 55 asking price. So yung isa kanina guys, oh, yung taga-Weste nagwawala. Nagwawala. Guys, oh, nagwawala. Guys, oh, mga nabiling kalabaw. At sasakay na sa truck. Yun guys, bale ito yung trading floor. Kung saan yan, dinadala yung mga baka para tignan ng mga buyers, traders. Yan. Dito sila nagtatawaran kung magkasundo sa presyo. Ito yung pinaka trading ano, trading floor. Yan, as you can see, maraming mga baka rito dinadala.
Ay, takip pa yung nakikita ka.
Yan guys. Yan. Yan yung trading floor kung saan nagaganap yung tawaran ng baka between seller at saka buyer.
Ayan guys, so 40. 40,000. Lalaki. <clears throat> Yan guys, so meron pa rito mga traders mula sa Batangas. Ayan. Nagsasakay na sila, nagliligpit kasi mga nabili na itong mga to. Ayan. Ayan guys, so meron pa rito. Ayan, yung mga bakang papuntang Batangas. Okay guys, hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood. Thank you very much for watching. And for those po na hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe na po para lumaki na itong ating munting channel. Again, thank you very much and God bless.